Coach, ano yung magiging reaction mo every time nakita mo yung view na yan early in the morning? Yung overlooking ba? City view, ocean view. Sabi niya, ano yung, ano yung magiging reaction mo early? Sa, ano lang mo bang sasabihin, sinabi ko, uh, every time makikita ko yan, sabi ko, da, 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 da. Da, da mo mga negative lagi diha, da, da. Yun talaga lagi ko masabi, sabi ko, buti na lang. Hindi ako napapa-apekto sa mga discouragement na yun, itong time na to. Kasi itong time na to, that's the time na ititest yung emotion mo eh. Do you get my point? It's the, it's the time, that's the time na matetest yung emotion mo. Pero, kung ito man lang ang importante, hindi ito mag-give up. Ito yung pinaka-importante. Kasi the moment mag-say ito ng no na, hindi mo ito kaya. Pag ito, tapos ng laban. Nag-gets? Pag ito, nawalan ka ng motivation, okay lang, minsan mabuburnout tayo eh. Tama or tama? Minsan mawawala tayo ng motivation. Minsan parang sa sobrang daming discouragement na naririnig natin, anong mangyayari? Minsan, nawawala tayo ng ganang humataw. Ang importante, hindi mawawala dito yung belief mo na yayaman ka dito. Mindset ba? Mindset. Dapat nakalock in dan dito. Na sigurado ako na yayaman ako dito. Kasi as long as nakikita mo dito yung future mo, hindi mo mafe-feel yung problema. Pag ikaw to naglalakad, ito yung daan, ikaw to naglalakad, ito yung mga obstacles na nakikita mo. Tama? Sobrang laki ba? Malaki. Pero kung ang pangarap mo, ganito din kalaki, baliwala yung mga obstacles na yan kasi nakikita mo pa rin yung pangarap. Tama or tama? Kahit pa, kahit pa anong obstacles yan, pero kung ganito kalaki yung pangarap mo, walang makapagpipigil sa atin. Kaya sabi ko sa sarili ko, buti na lang. Ay, yung kinento ni Ate Let, totoo. Totoo yun. Lahat yung mga na-experience namin. Wait muna ha. Wait muna. Lahat yung na-experience namin. Buti nga kayo. Kaya lang itamparuso ng mga magreklamo diri nga, ang hirap gawin tong negosyo na to kung alam nyo lang yung ginagawa namin dati. Bago ka, bago namin mabuo, nung, bago ko mabuo yung webinar na yan, alam mo ba kung, alam mo ba yung mga in-apply ko dyan ng mga words, kung alam nyo lang, na based on experience. Kasi nga, ang experience namin dito, more or less, nasa mga ten years. Five years kami nasa offline marketing. Pag offline marketing ka, siguraduhin mo na, alam mo yung mapa-full payment mo, harap-harapan na explanation. Na pag nag-withdraw siya, matulala siya na, bakit nag-withdraw ako?
Dumating kami sa point na ganyan na kami kagaling mag-present. Bakit? Sa dami-dami pa namin pinipresentahan per day. Walang webinar eh. One-on-one. Kami dati, one-on-one kami mag-present. Hindi pwedeng, ma'am, ito yung link ng webinar natin. Walang ganun. Ikaw mismo mag-explain. Saan mo explain? Sa bahay nila. Minsan, pag na-explain ka dun sa bahay, yung tipong, anak, ah, sige na, oh, maghugas ka dyan na. Oh, ano, ano yan, ano yan, oh. Oo, oh, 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 sige, ah, ano, ano yun, oh, oh. Ganon. Ganon, tapos, syempre, ikaw na kailangan ka mag-present, dapat makukuha mo yung attention niya. Sino bang hindi gagaling doon kung yun yung lagi mo kausap everyday? Na-prove ko doon na sabi ko, magaling na ako. Yung negative na negative siya, pero pag uwi ko, dala ko ten five, para ko siya tinuli sa tubangan eh. Benta, ta, six months ako, walang nag-avail sa akin, right? Six months yun. Paano kami nabubuhay sa six months na yun? Benta-benta kami ng kape. Ay, kung alam nyo lang. Kung, kung direct selling lang. <laughs> Baka, kahit na hangin, kaya kong ibenta eh. Kaya ko presyuhan ng one million eh. Do you get my point? Bakit? Sa sobrang daming na-experience namin dati. Yung kape, oh, tatlong box dapat dala namin. Tatlong box. Bisita sa bahay. Minsan yung iba, oh, ipalabas mo yung aso para hindi tayo papasok. Ano rin, may magbibinta ng kape. Maririnig namin yun, yung wow, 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 wow. Totoo ho yun. Tatlong box na kape. Ma'am, ito na eh. May strength test pa kami dati. Hahawakan ka dito, oh. Walang kape. Pag, boom! Maganon siya. Pero pag hawakan ng kape, kumbitayan pa. O, tingnan mo, ma'am. Kaya hindi yung budol-budol. Inaral namin yun. Tatlong box. Ma'am, kaya mo ito tatlong box after explanation. Lahat ng, lahat ng pwede mong ilagay sa kape. Ito, ma'am, pampabright, di ba? Memory enhancer. Lahat dapat banggitin mo. Ma'am, ikaw may wrinkles ka to. Ma'am, anti-wrinkles ng kape natin. Mabuhay lang. Pero napakasarap naman talaga ng kape. Ma'am, ito, live-in coffee. Pag hindi ka inom, ililibin ka namin. Tatlong box, oh. Ayaw, ito, ay, wala akong budget. Sige ma'am, ito na lang one box. Pag bibili, panalo. Pag hindi bibili ng isang box, ma'am, i-open namin yung isang box sa harapan niya. Ay, hindi, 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 ma'am, okay lang. Basta lang, matry mo tong kape namin. Ito na lang sampung sachet para sa'yo, ma'am. Eh, hindi pa rin kaya. Kasi limang sachet. Yung limang sachet mo, one hundred na yun eh.
Hindi kami uuwi hanggat hindi siya makabili kahit isang sachet. Ganun kami nabuhay dati. Kaya tanungin mo, paano nabuo yung webinar natin? Paano ako mag-blink ng mata dyan? Paano ko nilapit yung kamera ko sa mata? Napansin nyo yon? Paano ako tumatawa? Paano ko i-raise yung boses ko? Inaral ko yung lahat. Imagine mo, mag-close deal ka ng client, online webinar, hindi mo kilala yung tao nag-present sa'yo. Maraming kumopya dyan? Marami. Kahit pa word for word. Pero there's science sa webinar. The good thing, hindi na kailangan ma-experience yun. Sell ka lang ng sell. Ngayon, patapos na yung isang webinar natin. Sasabihin mo ngayon, mahirap gawin tong negosyo na to. Kung naabutan nyo lang yung panahon namin. Nagets nyo? Kaya dapat ma- ma- ma-appreciate nyo. You know what guys, sa Bohol? Siguro dito, ito yung challenge sa inyo. O kung saan lugar naman ngayon. Kasi wala namang kaibahan yung Bohol dito eh. In fact, mas maliit yung Bohol. Nung nag-penetrate kami ng, sa network sa Bohol, syempre yung mga tao, ay, ayaw namin niya, ay, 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 ay. Nagets? Pero, dahil sa effort namin doon, binago namin ang imahe ng networking doon. Itinaas namin. Nakakatuwa nga lang eh. Alam mo ba dahil dati, hindi pansin-pansin na yung networking doon. Pero yung sinabi ko kanina, yung pinakamayaman sa Bohol, na-invite ako sa bahay nila. Nagkwentuhan lang kami paano siya nag-start sa negosyo. Ganito, ganyan. May-ari ng mga anim na malls sa Bohol. Mall. Pinakamalaking mall doon, tatlong pinakamalaking mall sa Tagbilaran City, siya yung may-ari. Pinakamalaking farm sa Bohol, siya yung may-ari. Kwentuhan kami mga around two hours. Iba yung wisdom, guys. Alam mo yung, unsa, unsa kay color yung ngipon. Tama ba na? Gusto, gusto mo malalaman lahat eh. Tinanong niya, ano bang negosyo mo, Bert? Bakit naka-invest ka ng mga ganito, ganyan? Sabi ko, nag-networking ako. Sabi niya, totoo lang pala talaga yung networking, no? Sabi ko sa sarili ko, buti na lang, inilaban namin yung networking industry doon.
Last week, nakakatuwa. Itong taong to, last week, ano, para may idea kayo, itong taong to, lagi nakapag-set ng appointment, lagi nagsiset ng appointment sa amin na pupunta daw siya sa bahay namin. At sabi namin, wag, hindi tayo makipagkita niyan. Right? Eh, na-tiyempo. Sunday yun. Sabi niya, andun ba kayo sa bahay niyo? Pupuntahan namin yun. Alam niyo ba guys, sinong taong yun? Pakita ko sa inyo, para ano lang, ma-inspire tayo. Ang taong hirap na hirap na ano, pero ang gobernador ng Bohol pumunta sa bahay namin. Gobernador. Sila mag-asawa. Sabi ko, five minutes lang ha. You know what guys, sabi niya doon, Bert, gusto ko lang pumunta doon kasi gusto kong, pangarap ko kasi overlooking na house pero hindi ako makapagtayo kasi alam mo naman, may issue ako. Sabi ko, tuwa, gobernador ba ka man? But my point is, sino ba naman ako? Sabi niya, Bert, ano bang negosyo mo? Ilang taon ka na? Sabi ako, sabi ko, mga thirty plus. Early thirties. Sabi niya, ang bata mo pa, no? Ano bang negosyo mo? Sabi niya, networking. Sabi niya, nirecruit ako niyan dati. Pag naniwala ako doon, siguro magkaganito rin ako. Gobernador na yung nagsabi. Tapos sasabihin mo, ang pangit ng industriya natin. Hello? Tuwang-tuwa nga ako eh, nung pagpunta sa bahay. Alam mo, nakakatuwa? Siguro mga apat na sasakyan. Sabi ng guard ko, sabi niya, Sir, ilan yung papasukin natin? Hanapin mo yung sasakyan ni Gob. Sabi niya, sir, sino, ah, nandito si Gob? Oo, oh, nandyan. Sir, Gob, ikaw lang daw yung papasukin. Totoo, walang biro. Yung tatlong sasakyan, mga good, sabi niya, sa labas lang yan, huwag mong papasukin. Wala silang choice. Bahay ko yun. Anong negosyo? Networking! Nag-networking. Ang kagandahan, sa lahat ng networking dito sa Pilipinas, tayo yung number one kumpanya. Sa number one na kumpanya, tayo yung number one na team. So, nakikita niyo ba talaga yung future niyo dito? Na pag-uwi mo, ma, nak, nak, yung mayor makipagkita sa'yo na. Baka palansaron ka nak ba?
Nag-gets niyo? Dapat ninyo mga nakikita yung future na yan. Guys, we are sharing this to you para ma-picture out mo din na ganyan pala talaga yung mangyayari sa akin. At nakakatuwa kasi yun yung kwentuhan namin nila Japeth, nila Ate Del dun sa sasakyan. Every time lumilingon kami doon, may, may nakikita kasi kaming ano, yung nag ganun ng sasakyan ba sa gilid, yun sa highway, ganyan, ganyan. Tapos sabi ni Ate Del, oh, binigyan din ng ano, ng isa, oh. Ikaw ba hindi bibigyan? Garasan daw yung sakyan pag hindi bibigyan. What is five pesos? Sabi ko, buti na lang nag-networking tayo, no? Kasi ang init ng trabaho niya. Hindi basta-basta yun. Nung lumingon kami sa left naman, nakita kami taxi. Hindi naman mainit, pero imagine mo yung trabaho nila na nas, hindi nila nakikita na pwede ka palang kumita by just using yung cellphone and laptop. Nag-gets yung buti na lang na in love kayo dito, na open mind kayo sa networking na to. At isa pa ang mas maganda dito, ang advantage. Kasi totoo ho ito. Yung bahay ko na yon, yung pinakita ko sa webinar. Yung bahay ko ba, yung puno-puno ng daga, yung baba may manukan, babo-baboy, ganon, di ba? Hindi ko yung makwento dati. Totoo. Sabi ko, saan yung bahay niyo, Bert? Doon sa Sevilla, basta malayo. Huwag kayong pumunta doon, malayo. Bakit? Eh, somehow, nahihiya ako. Nakakuryente kami, way back third year college na ako. Hindi ko yun masabi-sabi sa mga friends ko na wala kaming kuryente sa bahay. Bakit? Feeling ko parang nahihiya din ako. Alam niyo guys, binago yung mindset ko nung nagne-network na ako. Hindi niyo ba napansin yun? Yung mga kahirapan dati natin, niyayabang na natin ngayon. Tama or tama? Nagyayabangan tayo ng paghihirap dati. Alam niyo guys, ganito ako dati, di ba? Nasobrahan pa nga eh. <laughs> Tama or tama? Yun yung advantage, no? Sabi ko, ibang-iba, ibang-iba yung tinuro sa atin sa industriya na to. Dati na, sige nga, yung mga kasama mo sa trabaho, kwento yan mo ano yung mga paghirap na dati. Wala. Pero sa atin, magiging asset natin yun kasi nakaka-inspire naman talaga pag alam mo, alam mo kahit hindi pa tayo kumikita pero sinishare na natin yung experience namin dati, ganito, ganyan. Pero ang kita mo dito are fifty thousand pa, pero sinishare mo na yung paghihirap mo dati. Bakit? Kasi alam mo, nayayaman ka dito eh.
Tama, tama.
Tama.
Kaya nga ngayon, gusto ko dalawang volunteer. Dalawa. Yung kumikita na. Kung pwede, hubber. May mga times ba dito? Sino yung mga hubber dito? Taas ang kamay. May mga times ba dito na naisip mo na, uuwi na lang kaya ako? Wala namang nangyayari. Yung totoo, sino yung naka-experience? Taas ang kamay. Yung iba mga hipokrito. Yung iba mga plastic.
Bago pa mo.
Kasi kung kami, tanungin nyo kami, na-experience ba namin yun? Of course. Isa sa pinaka-importanting part pag isa kang hubber, yung mental health. Kung ano na yung pumapasok sa isipan mo. Minsan yung feeling of being left behind, mapag-iwanan ka. Minsan hindi ka na makarelate. Minsan parang kahit anong posting ng posting mo, nilalaban mo yung mindset mo, yung mental health mo na parang, tama pa ba itong ginagawa ko? Parang nakakahiya na. Payaman ng payaman ako sa social media, pero wala akong pambili ng ulam. May point ba? Sino yung naka-experience ng point na ganyan? May point ba na, especially yung mga M C M na nandito ngayon, may point ba na gustong-gusto ko na mag-give up? Pero sabi mo ngayon nga, buti na lang hindi ko tinuloy yun, ha?
Yes.
Buti lang hindi ko hindi, hindi ko in-enter-, in-entertain yung tinupak ako ba? Sino naka-experience na ganyan? Taas. Ayan, si Edsel. Si Ezili. Pwede ko ba i-share, Ezili? Ito si Ezili. Para sa information.